So ayun mga brother, dito ako sa Makati. Oh, malilim. Ikot na yan. Nakatatlong pasahero na ako mga brother. Nakatatlong pasahero na ako.
Hindi totoo yan.
Anong oras na? 2:00 mga brother. 2:00. Kanina kasi may we love na pasahero. We love. Tatlo sila gustong sumakay.
Natutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo!
Mga we love nga. So, paano? Sige, nag-aantay ako dito. Update ko na lang kayo mamaya. Update. Yun, mga brother. Dito sa Makati. Team Makats!
Okay, may ganito yung ito. Punas-punas lang. Pero may kasamang karga. Punas-punas, may kasamang karga.
Yun mga brother. Nakadali, nakadali. Nakadali.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Yun mga brother. Touchdown Makati. Nakadali rin ng pamakati. Kanina kasi nag-cancel yung We Love na 59 ko. Isang We Love na 59, ay na pero pala, 59 tuloy. We Love na We Love, bawal nga tatlo eh, tatlo pa sila. Hindi wow. <laughs> Ay, nako po. Yun. Nahatid ko na mga brother, nahatid ko na. Ganun lang sa kabilis. Mabilis lang.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Parang si Rico. Mabilis. <laughs> Okay, biyahe. Ikot pa, ikot, ikot. Update na lang ulit mamaya. Babush. Yan. Ganun. Picture, picture pa si ate, oh. Picture, picture.
Pero pag dati mga brother, ganitong oras dito, huwag ka nang tumangka. Huwag kang tumangka pumasok dito dahil makakalabas ka dito alas 7 na.
Hindi totoo yan.
<laughs> Pero ngayon, ayos. Smooth na smooth. Smooth pa sa ka-smooth mga brother. Ano, luwag. Ganyan siya. Parang holiday. Holiday Inn. <laughs> Yan ang Paseo de Roxas. Ang cross ng Paseo de Roxas, mga brother. Ayan na. Ayan. Pero itong ano natin, dire-diretso tayo pa Buendia. So, ayun mga brother. Alas 7 na.
Bola lang yan.
So, pag walang pumasok, dire-diretso na ako pauwi mga brother. Talo na naman.
Gunggong!
Katulad ng mga nakaraang araw.
Barinig kita sa mukha eh!
Talo na naman mga brother, talo na naman. Yung gross ko ngayon, sakto lang. Sakto lang pambili ng galunggong.
Hindi totoo yan.
<laughs> So kayo, ano pa ginagawa nyo? Like na kayo, i-subscribe nyo na rin para may pamboundary naman ako. Okay? So, paano? Babu!